Dahil nga sa patuloy na taas presyo ng mga bilihin sa merkado, hindi maiiwasan ng maraming Pilipino ang magtipid. Sa inilabas kasi na bagong survey ng Pulse Asia, pati sa pagkain, ay nagbawas na rin sa konsumo ang ating mga kababayan. Yan ang ulat ni Soo Jin Kim.
Mahigit kalahati ng mga Pilipino o 53% ang nagsasabing nagbawas sila ng kain sa nakaraang 3 buwan. Base yan sa pinakahuling survey na isinagawa ng Pulse Asia Research. Kasabay kasi ng pagbilis ng inflation nitong Agosto at Setyembre ang pagtaas ng presyo ng pagkain. Ayon pa sa survey, halos lahat ng Pilipino o 95% ang nagsabing tumaas ang kanilang gastos sa pagkain sa huling 3 buwan. Pinakamataas sa listahan ng mga pagkaing nagmahal ay ang bigas. 83% ang nagsabing lumaki ang tinatabi nila para dito. Maaaring ito na rin ang dahilan kung bakit 53% ng mga Pilipino ang nagsasabing nabawasan ang dami ng kinakain nila sa nakaraang 3 buwan. 21% ang nagsasabing nabawasan ang kanilang pagkain ng kanin. Bukod pa dito, 49% ang nagsabing binawasan din nila ang kanilang pagkonsumo ng kuryente. 28% sa load ng cellphone, 25% sa paggamit ng tubig, 21% sa LPG, at 11% naman sa gamot at iba pang medisinang pangkalusugan. Ang survey ay may sample size na 1,200 katao. Sujin Kim, para sa Bayan.